Alright, first, dapat alam ng mga anak natin ang tunog ng mga titik. Yun lang naman talaga yung pinakasikreto para mabilis silang matutong bumasa. Dapat alam nila yung mga sounds ng letters. Marami pong mga kanta or tinatawag na phonics songs na pwede nyong ipanood or iparinig sa inyong mga anak para mabilis silang mafamiliar o matandaan kung ano yung mga tunog ng bawat titik. Sobrang dali lang yan, mga moms. Panoorin nyo lang sila ng mga sounds ng letters. Sobrang easy lang yan. Kapag yan natandaan ng mga anak nyo, tsak, mabilis silang matututong bumasa. Hindi kayo mahihirapan. Kaya sa mga gusto pong maghintay ng another update or makapanood ng another tips, ngayon isang tip pa lang po ang ibibigay ko sa inyo dahil busy pa po ako. Kapag nagkaroon ako ng available time, ibibigay ko sa inyo yung isa pang technique kung paano matututo ang inyong mga anak bumasa. As of now, let them know the sounds of the letters. Umpisa muna kayo sa unang tip. Thank you!